Hello, hello mga katigang. Manananghalian na tayo. Ito ay turkey. Akala ko manok pero nung nakay turkey. Ito yung gulay namin. May ano siya, may laso na siya. Ayan, may laso na. <laughs> Tapos ito, mukhang masarap yung salmon namin kasi may skin siya. Madalang lang may skin, tanggal ang skin pag ano eh. Ayan. Madalang lang may skin. At tapos, ang kanin namin ito, uh, mashed potato, pero parang napaka-creamy. Ito naman, soup namin, butter squash. Hmm, butter squash. Tikman natin. Ay, talaga squash. <laughs> Karabasa talaga. <laughs> Lagyan ng butter. <laughs> Aking panulak, wala na si piña colada. <laughs> Ito na, uh, uh, mango juice na. Ang mango juice kasi dati na yan. Yung pinya na ano, parang sumulpot lang yan tapos na, biglang nawala. <laughs> Ito, gustong gusto nila ito kasi maanghang ito eh. Pero ako hindi ako kumakain yan. Okay, okay mga katigang. Uh, pag, dagdagan natin ng ano pala, dagdagan natin ng uh, black pepper para medyo ano, medyo tanggal ang ano, lansa kung may lansa man. Pero ang ang, ang salmon wala naman lansa masyado yan. O sige, kainan na tayo. Okay, okay. Bye-bye. Kainan na mga katigang. Hmm. Yan.